Hi guys! Welcome to my channel and welcome to Philippines. Tatlong pirasong kamatis for 12 pesos. Ayan, bumili ako ng kamatis. Wait lang. Bumili ako ng kamatis. 12.70 per kilo. At tatlong piraso lang ang kinuha ko kasi baka hindi kasya yung pera ko. May dala akong, magkano ba yun? 35 something. 35 pesos ang dala ko. Tatlo lang kinuha ko kasi magluluto ako ng tilapia. Yung sarsyado ba yun? Sarsyado ba yun or iskabetse? Basta, yun, ipepray ko muna yung tilapia tapos igigisa ko yung kamatis. So, ito ay 12 pesos. At ayun nga guys, pauwi na ako. Pinuputol-putol ko kasi may mga tao nakakahiya. So, ito yung kamatis natin at tayo pauwi na. Ayan, dito lang yan guys sa may ano, sa may San Mateo. Ayan. At bumili rin guys ako ng puto. Ayan o, puto. Puto. At dyan, andyan ako. Dito na tayo. Dito nga pala nagtuturo yung anak ko. Andyan sa taas. At ako'y bababa na. May meeting siya dyan ngayon. So, ako'y uuwi na at magluluto ng tilapiyang isda. Pababa yan dito. Pababa. Pababa, pababa, pababa. Ako'y uuwi na. Yun. Dami ditong prutas, guys. So, ayan, pababa yan. So, yun lang muna, guys. Bye muna. Dito ako ngayon sa Pilipinas. Hindi muna makapag-support-support ng todo. Bye, guys.